Ng suso. Tapos lalagyan namin gata. Ayan, gali ang ginaobra. Lutong probinsya. Ayan, ginaputulan pa gali siya. Ayan. Tapos lagyan namin sang gata. Ayan. Yan. Yan, nagaobra si Pader. Yan, ang suso, kinuha lang namin sa sangha. 20 pesos na ni. Bo, kanamiton gid gani, lagyan namin sang gata kag
gabi.
Gabi. Kanamiton gid amon sud-an subong. Ayan, oh. Nami gali siya. Wow, pila ka tuig na hindi ako nakatilaw. Suso. Mahaba ang nguso.
Bagungon sa ruwas.
Sa ruwas, bagungon. Tapos ari lang among tanom, oh, langka. Wow. Bukas naman matambo kami kag malangka kami. Lagyan na naman ng sang pasayan dito lang sa libot namin. Ni. Tapos nga mga niyog bala, oh. Ini mga niyog. Maluto na naman ang ibos. Ibos, ibos. Langka, ayan ang mga niyog namin, oh. Di ka na magbakal. Sud-an na lang baklon. Pero kamahalon ang mga sud-an naman, oh, mga langka ni. Kanamiton. Kanamiton gid, oh. Kung gusto mo wala sud-an, ayon, itik man ang patyon, ah. <laughs> Niyog gid tana, ayan.
Ito na, tapos na.
Tapos na, ayan na, lalagyan na namin sa gata. Nilaga muna namin ang gabi. Yan, iulaon mo na sabaw.